Si ano nga pala, meron tayong isang masugid na subscribers natin. Si Cesar Segovia, yung asawa niya, nag-message yung asawa niya sa akin. Parang nagdadalawang isip pa nga siya dahil baka daw ayaw, hindi magustuhan ni Cesar yung ginagawa niya. Pero alam niyo, sinabihan ko siya kapag talagang kinakailangan mo and wala ka ng ibang naintindihan ko rin naman yung ano ni Cesar kung bakit ganun siya dahil alam mo naman, karamihan din kasi sa atin kapag nanghihiram tayo ng pera, kahit na may pera sana, eh, sasabihin sa'yo walang pera, ganito. Alam mo, yung maraming rason, di po ba? So, nakakasakit po talaga sa damdamin yun. So, ito si Cesar Segovia, inilapit sa akin ng kanyang asawa na si Marlene Segovia, na ganito, ganyan, may dinadaing yung asawa niya na yung ngipin daw niya na pinabunot niya noon pa. Pero hindi nabunot lahat, ganun yata yun. So, ewan ko. So, yun, dinadala niya yung sakit na 1 year na or more than 1 year na. So, dahil si Cesar kasi siya lang yung padre di pamilya nila. And then si Marlene naman ay <clears throat> naghahanap din siya ng konting paraan sa hanggat saan niya kaya, naglalabada siya. So, papasok din siya sa pagtitinda ng ewan ko kung ano yung gagawin niyang pagtitinda. But anyway, so, sa sinasabi ko sa iyo, Marlene, huwag kang mahiya kung talagang kinakailangan na kinakailangan mo, hanggat kung kaya ko rin namang maibigay, ibibigay ko, tutulungan din kita. Lalong-lalo na kay Cesar, siya yung padre di pamilya niyo, kaya huwag niyong pabayaan. Cesar, kailangan ka ng pamilya mo, kaya alagaan mo rin yung sarili mo. And then, sa lahat ng bagay, mag-pray lang po tayo. Okay?
Si Sar diay gihatag ni Gaya nga 3,000 para kuan kuno tabang nimo sa imuhang gibati nga sakit sa imong ngipon.
Ma'am, daghang kayong salamat sa imong tabang nga imong gihatag kanamo.
Salamat, Ma'am Gaya. Unta tagaan kag maayong panglawas uban imong pamilya ug tagaan ug daghang grasya para mahatag nimo sa tanan. Daghang salamat, ma'am. We love you.
Unsa man jud gibati nimo si Sar?
Si ngulngul ngipon, putol ba?
Ah, nagiibot na siya.
Ibot.
Di sa ka nagpaibot?
Na Basilio.
Unya ngano man wa makumpleto?
Dugay na paggikan sa pag-ibot ko nagluto ito nga gahi sakit kaya to.
Mga
Pila man ka buok gipaibot nimo?
Usa ra atong bagang.
Ngano wa man nimo ibalik niya?
La Basilio.
Why na si Basilio mo di habog pa ibot diri?
Nabilin man.
Ha?
Wala man tangtang kay ang gums kay ning hubag man iyang gums.
Nay nabilin ba? Tagalog. Yung hubag ang ano ba kanay?
Ah, pag adto nimo ni Basilio ni hubag.
Di kanang pag human og ibot.
Adi ka nang kuan ma'am ni sa laom pag human ang ibot ba? Aka nang dugay ni sa hantod
Ah.
Mga
maghapit na ni duha ka tuig hantod karon magsige pag sakit.
Ano <laughs> imo makipasagdan?
Di madlok mo ko kay kanang trabaho lagi ko na trabaho ko ga mapid natural na mabinding man ta di mo tay panguan.
Ah. Kalo ka gidungan to iha upat ka buok ditso kuan, ditso Marpil.
Naman. Mapinding mo ko mga usa ka semana na ta kinahanglanon ng trabaho na to mo tong hunahuna
Unsa di trabaho po nimo, sir?
pamintal.
Ah, mamintal ka? Mhm. Asa yung balay day?
Anang ubuhan.
Asa dapit?
Anang duol menteryo, ma'am.
Ah.
Hi, Ma'am Gaya, padong mi og dentist ron magpaibot ko mig ngipon. Abot na mi sa dental.
Ma'am Gaya, ito po yung ngipin na naiwan sa gums niya at ito rin po yung mga gamot niya na nireseta sa kanyang doktor. Ma'am Gaya, maraming maraming salamat sa lahat at pagpalain po kayo ng Diyos. Ma'am Gaya, mao diay ning ngipon na nabilin sa iyang gums. Dako diay kaayo, mao diay sakit kaayo ikaon. Ug mao ning mga tambal na gihatag sa doktor niya for 7 days ug 3 ka adlaw siya na mapahuway. Daghang salamat, Ma'am Gaya.
Maraming salamat po, Ma'am Gaya, sa imong perang ibinigay mo sa akin kasi ano sa Tagalog sa ano kanang paibot sa ngipin ko. Maraming salamat po. God bless and thank you. Salamat, salamat.
Hello, Ma'am Gaya, maraming maraming salamat po sa tulong na binigay niyo po sa amin, lalong-lalo na po sa asawa ko po. Ngayon po ay naalis na po ang ngipin na naiwan sa kanyang gums at ngayon po ay nagpapagaling na po siya. Maraming maraming salamat, Ma'am Gaya. Sana po ipagpalain po kayo ng Diyos. Thank you po, Ma'am Gaya.